Hindi pa ako nakakita ng ganitong kakwelang lalaki, suot niya ang sobrang linas na maiikling shorts, nakaitim na mataas na takong, at sa bawat pag-iling ng balakang niya ay nahuhumaling ang lahat ng nakakita. Kahit ang mga magagandang babae sa tabi ng kalsada ay napapatingin sa kanya ng may halong paghanga. Sa isang iglap, ang kanyang alindog ay kumalat sa buong Paris country ng Guizhou. Pero ang kanyang kakwelahan ay hindi basta-basta, ito'y may klase at karisma. Pati ang mga lolang 80 taong gulang ay tuluyang nabighani sa kanya. Gayunman, isang araw sa paradahan, nakatagpo siya ng karibal. Upang ipakita agad ang tapang, siya ang unang umatake, isang simpleng pagyuko pa lang, ramdam na ang kanyang pambihirang alindog. Ngunit ang lalaking may balbas ay hindi rin basta-basta. Isang ordinaryong bakal na tubo lang ang hawak niya, pero nagawa niyang magmukhang mamahalin. Kasabay pa ng paggalaw ng kanyang matipunong balakang, umapaw ang kanyang karisma. Alam ng unang lalaki na may kalaban siyang kasing lakas, kaya't inilabas na niya ang lahat ng kanyang kakwelahan, nakatakong, naglakad ng maliliit na hakbang, ipinakita ang buong galing. Hindi nagpahuli ang lalaking may balbas. Dahil sa tindi ng laban, napilitan ng unang lalaki na gumamit ng extinguisher bilang espesyal na effect at nagsayaw ng electric heat dance. Magka-level silang dalawa, walang gustong magpatalo. Kinabukasan, dumating ang Balbasin kasama ang kanyang brotherhood, samantalang ang unang lalaki naman ay kasama ang sisterhood. Sa harap ng matitikas na lalaki, hindi nagpatinag ang mga binabae. Sa isang sigaw ng lalaki, sumiklab ang matinding labanan. Ngunit matapos ang ilang sagupaan, natalo ang sisterhood. Bago pa makapagdiwang ang brotherhood, muling umatake ang mga binabae, mas mabangis at mas mapang-akit pa. Sa harap ng kanilang mga sexy na pag-indayog, napilitan ng brotherhood na ibigay ang lahat. Pero halatang dehado pa rin sila. Nang halos matalo na, biglang dumating ang asawa na si Bao Gang, at walang sabi-sabi, ginamit ang ultimate move. Sa sobrang bigat ng kanyang dating, nagtakbuhan ang sisterhood. Tunay nga, kapag ang lalaki nagpakwela, wala nang laban ang mga babae.